Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Virgo. Mga masuswerteng kulay, color red and color white. Ang kahulugan ng kulay, ang red at white ay sumasagisag ng lakas at kaliwanagan. Ngayon ay magandang panahon upang magsimula ng mga hakbang na may tapang at tamang layunin. Mga masuswerteng numero, number five, number eleven, number twenty-three. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng bagong kalakasan, malinaw na direksyon, at tiwala sa kakayahan mong pamunuan. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Cancer. Mga masuswerteng kulay, color green and color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang green at silver ay nagpapakita ng kasaganahan at balanseng emosyon. Ngayon ay tamang panahon upang pagtuunan ang personal na seguridad at kaginhawaan. Mga masuswerteng numero, number thirty-one, number ten, number twenty-eight. Ang kahulugan ng mga numero, sumisimbolo ito ng kalmado, praktikal na kilos, at panibagong oportunidad para sa kabuhayan. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Libra. Mga masuswerteng kulay, color yellow and color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at blue ay sagisag ng talino at pagkakaunawaan. Ngayon ay mainam para sa pakikipag-usap at paglilinaw ng mga ideya. Mga masuswerteng numero, number six, number thirteen, number twenty-four. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng mabuting komunikasyon, maayos na relasyon, at tagumpay sa mga plano. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Taurus. Mga masuswerteng kulay, color blue and color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at gold ay nagpapahiwatig ng katapatan at dignidad. Ngayon ay panahon upang panindigan ang tama at magpakita ng buong loob na suporta sa iba. Mga masuswerteng numero, number thirty-one, number fourteen, number twenty. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng emosyonal na katatagan, malinaw na prinsipyo, at pagkilala sa iyong halaga.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Capricorn. Mga masuswerteng kulay, color orange and color violet. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at violet ay sumasagisag ng sigla at espiritual na inspirasyon. Ngayon ay pagkakataon mong isulong ang mga adhikain mo, na may buong tapang. Mga masuswerteng numero, number eleven, number eighteen, number twenty-seven. Ang kahulugan ng mga numero, ipinapahiwatig nito ang liderato, inspirasyon, at pagtahak sa sariling landas. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aries. Mga masuswerteng kulay, color white and color green. Ang kahulugan ng kulay, ang white at green ay simbolo ng kalinisan ng layunin at pagpapatatag. Ngayon ay magandang araw upang ayusin ang tahanan at sarili. Mga masuswerteng numero, number four, number nine, number twenty-one. Ang kahulugan ng mga numero, nagdadala ito ng kapanatagan, pagkakaayos ng plano, at matibay na pundasyon para sa kinabukasan. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, color blue and color cream. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at cream, ay nagpapahiwatig ng kalmadong pakikitungo at mainit na presensya. Ngayon ay panahon para bigyang halaga ang mga relasyon. Mga masuswerteng numero, number thirty, number twelve, number twenty-nine. Ang kahulugan ng mga numero, sumisimbolo ito ng balanse sa emosyon, tiwala sa sarili, at malalim na koneksyon sa mga taong mahahalaga sa iyo. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Gemini. Mga masuswerteng kulay, color maroon and color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang maroon at silver ay sagisag ng damdaming may lalim, at panloob na linaw. Ngayon ay mas mainam ang tahimik, ngunit matibay na pagkilos. Mga masuswerteng numero, number two, number sixteen, number thirty. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng emosyonal na determinasyon, panloob na tibay, at tamang timing sa mga desisyon. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Scorpio. Mga masuswerteng kulay, color yellow and color indigo. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at indigo, ay nagpapahiwatig ng liwanag ng isip at lalim ng pananaw. Ngayon ay panahon ng pagkatuto at malawak na pag-unawa.
Mga masuswerteng numero, number five, number nineteen, number thirty-one. Ang kahulugan ng mga numero, nagdadala ito ng inspirasyon, masusing pag-iisip, at bukas na isipan sa mga bagong ideya. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Leo. Mga masuswerteng kulay, color gray and color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang gray at blue, ay simbolo ng kahinahunan at lohikal na pagpapasya. Ngayon ay panahon upang magdesisyon ng may buong pag-iingat. Mga masuswerteng numero, number six, number ten, number twenty-eight. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng tahimik na pag-usad, matatag na plano, at matalinong pamumuhay. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Virgo. Mga masuswerteng kulay, color sky blue and color white. Ang kahulugan ng kulay, ang sky blue at white, ay nagpapahiwatig ng idealismo at kalinawan. Ngayon ay mainam upang ilabas ang iyong mga ideya at tumulong sa iba. Mga masuswerteng numero, number nineteen, number thirteen, number twenty-two. Ang kahulugan ng mga numero, sumisimbolo ito ng mabuting komunikasyon, inspirasyon mula sa iyong puso, at koneksyon sa layunin ng iba. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Libra. Mga masuswerteng kulay, color lavender and color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang lavender at pink ay sumasagisag ng emosyonal na paghilom at kabutihang loob. Ngayon ay panahon upang mahalin ang sarili at ang kapwa. Mga masuswerteng numero, number thirty-two, number fourteen, number twenty-six. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng malasakit, pagkakalinga, at malalim na damdamin para sa mga tunay na ugnayan.